Napansin mo na rin ba sa dalampasigan ang punong ito? Na kung tawagin ng ilan ay butong o puno ng bituon. Sapagkat ang punong ito pala ay maraming pagkakagamitan. Isang mabisang puno na napakaraming pakinabang. At sa tulong lamang ng punong ito ay maaari nang malunasan ang pinoproblema mong rayuma, pamamaga, goiter, luslos, tumor, at gayon din sa lipoma. Mga karamdamang kadalasan ay parating ang solusyon ay ang pagpapaopera. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman sa videong ito ay ating alamin kung papaanong ang punong ito ng bituon ay maaaring magamit pala natin para sa ilang mga pinoproblemang kondisyon sa kalusugan. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ikaw ba ay mayroong mga karamdamang kabilang sa ating mga nabanggit? Mapabukol man yan, goiter, at cyst. Baka ang punong ito na ng bituon ang kailangan mo at maaari mong ikonsidera bago ka sumabak sa pagpapaopera. Barringtonia asiatica. Ito ang puno na kilala ng ilan sa katawagang sea poison tree, puno ng putat, butong, at puno ng bituon. Native ang mga punong ito sa baybayin ng Indian Ocean at sa ilang mga tropikal na bansa, kagaya nga dito sa Pilipinas. Kadalasan nga itong makikitang tumutubo sa mga tabing dagat at sa mga mabubuhanging baybayin kasama ng mga puno ng talisay. Tumataas nga ang puno ito ng hanggang dalawampu't limang metro at mayroong mga narrow obovate na may lapad na dahon. Ang mga bulaklak naman nito ay animoy pom-poms na mayroong mga kulay na puti at pink. Samantalang animoy hugis box naman na patatsulok ang mga bunga nito na tinatawag ding box fruit.
At batid nyo ba na kapag nalaglag pala ang mga bunga ng puno ng bituon, ay maaari itong magpalutang-lutang sa dagat man o sa ilog kahit hanggang labing limang taon o fifteen years, hanggang sa makahanap na nga ito ng lupang matutubuan. Lahat ng bahagi ng puno ng bituon ay makalalason at kadalasan nga ay ginagamit ito bilang panghuli ng isda upang mabilis itong mahuli matapos mahilo, dulot ng dinurog na buto ng puno ng bituon. Subalit maliban pa dito ay kapaki-pakinabang naman pala ito para sa mga karamdaman ng tao. Pinaniniwalaan ngang ito ay mainam na nag-aalis ng mga bukol, goiter, pamamaga, cyst at mga katulad nitong kondisyon sa katawan. External lamang ang paggamit nito. Maaari mo nga itong gawing langis o cream bago ito gamitin. O di kaya naman, kung mayroong puno sa inyong lugar ay maaari mo ngang durugin ang mga buto nito o kudkurin ang laman ng bunga nito at pagkatapos nga ay ito ay tapal sa mga apektadong bahagi ng katawan. Bagaman ito ay hindi pa nga aprobado ng D O H, ay marami ang nagpapatunay na ito ay napakahusay bilang pantapal na halamang gamot. At maaari mo ngang ikonsiderang gamitin muna bago ka magpaopera, na nangangailangan pa nga ng malaking halaga at proseso. Mga miracle tree na madalas ay nasa tabi-tabi lamang natin, di natin pinapansin ang ilan, pero napakahusay pala at kapaki-pakinabang. Nag-iintay lamang na atin itong matuklasan. Ikaw, may kakilala ka na ba na nakasubok ng gumamit nito? O ikaw na nga mismo? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Mayroon ka bang tanim na halamang kamantige sa iyong bakuran? Isang klase ng balsam na kilala lamang dahil sa ganda ng bulaklak nitong taglay. Subalit hindi batid ng karamihan na maging ang halamang ito ay isang mahusay na lunas at gamot sa maraming karamdaman. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang iba't ibang gamit ng halamang kadalas ay makikita nga sa inyong bakuran. Ang halamang kamantige.
Ang mga herbal plants o mga halamang gamot, buhat nga sa mga spices o mga simpleng halamang damo, ay bahagi na nga ng ating sinaunang tradisyon at mga paniniwala. At napakarami pa ngang mga herbal na halaman o mga damo ang nag-aantay lamang ng mga scientific evidence at supports upang makilala pa ito ng karamihan. Kabilang na nga rito ang isang napakagandang uri ng halaman na kadalas ay makikita lamang sa inyong bakuran, ang garden balsam, o mas kilala nga dito sa atin sa Pilipinas bilang halamang kamantige. Isang klase ng sumasabog na halaman, lalo na nga kapag mahihinog na ang mga bunga nito, sapagkat isa itong pamamaraan kung papaano sila nagdi-disperse ng mga buto kapag mahihinog na. Subalit batid mo ba na isa ang halamang ito sa maaaring magligtas ng iyong buhay? Ang halamang ito na kamantige ay kadalasang itinatanim sa hardin at sa mga bakuran, lalo na nga sa mga probinsya, sapagkat ito ay makulay at maganda ang mga bulaklak nito at idagdag pa nga ang halimuyak nitong taglay. Subalit hindi batid ng karamihan kung ano-ano pa nga ba ang taglay nitong bisa at kakayahan. Ang garden balsam o kamantige dito sa Pilipinas ay isang halamang nagmula pa nga sa timog at timog kanlurang bahagi ng kontinenteng Asya at kabilang sa pamilya ng mga halamang Balsaminaceae o Touch-Me-Not family. Isa ang halamang kamantige sa mga mahusay na halamang gamot na lubhang kapaki-pakinabang. Ang mga dahon nito at buto ay maaari mo ngang kainin, luto man o hilaw. Narito ang iba pang mga natatanging gamit ng halamang garden balsam o kamantige. Number one. Ang kamantige o ang dinurog nitong dahon ay maaari mo ngang itapal sa namamagang sugat o kaya naman ay namamagang ingrown upang makatulong ito sa pag-alis ng pamamaga. Number two. Sa bansang China, ang dinurog na buto ng kamantige ay inirerekomenda nga lalo na nga sa mga nagbubuntis na hirap sa panganganak. Number three. Mainam ang buto ng halamang kamantige bilang panlunas sa mga dumaranas ng lung cancer.
Number four. Ang katas ng dahon nito ay mainam ring lunas at gamit na pantanggal ng kulugo sa ating balat. Number five. Mainam ring gamit ang bulaklak nito sa mga lumbago at kagat ng ahas. Number six. Kung sakaling mayroon kang galos o gasgas sa balat, itapal mo lamang dito ang dinurog na katawan o dahon ng kamantige upang mapabilis ang paggaling nito. Number seven. Kung ikaw naman ay dumaranas ng pananakit ng tiyan o dysmenorrhea para sa mga kababaihan, magpakulo ka lamang ng siyam hanggang labinlimang gramo ng buong katawan ng halamang ito. O kaya naman ay tatlo hanggang anim na gramo ng bulaklak, tuyuman o sariwa, o tatlo hanggang pitong gramo ng buto nito. Inumin lamang ang pinagpakuluan nito upang mapawi ang nadaramang sakit. Mainam din ito sa mayroong mga joint pain o sakit ng kasukasuan. Number eight. Sa ibang bansa naman, ang dahon at bulaklak ng halamang ito ay kanilang ginagamit na henna o pangkulay at alternatibo na pangkulay ng kuko. Sa inyong lugar, ano-ano pa ang ibang gamit ng halamang ito? O ginagamit nga lamang itong halamang ornamental? Ikaw, mayroon ka bang tanim ng kamantige sa iyong bakuran? Ano naman ang tawag nito sa inyo? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang laki may alam. Dito yan sa Bhes T V.